Okay, hello mga sir, mayroon tayong ito troubleshoot na Honda Click na one two five na kahit nakapatay yung kanyang ignition, umaandar yung makina. Tapos i-brake light mo nga. Tapos dito, sige. Yan, umiilaw. At uh, umaandar yung makina pero nakapatay yung panel. Nakapatay din yung susi. Yan. Ayan, nakailaw yung kanyang headlight. Pag inon mo siya, ayan, bukas yung panel. Pag pinatay mo, patay yung panel, kaso hindi namamatay yung makina. <laughs> Kakaiba. Kakaiba to ah. Ngayon lang ako naka-troubleshoot nito ah. Saan ba pinagawa daw? <laughs>
Walang iba, syempre, kundi dito lang.
Dito na. <laughs> Grabe siya oh. Okay, para malaman natin kung ano yung problema nito, bakit hindi namamatay yung kanyang uh, makina. Kasi kapag uh, pinatay natin sa side stand, okay, mamamatay sa side stand, pero yung headlight niya mga sir, hindi namamatay. Yan, nakailaw pa rin siya. At uh, kapag tinignan mo yung brake light niya rin, yan, hindi na nakabukas pa rin. At kapag ka pinastart mo siya nang nakapatay yung susi, pindutin mo. Ayan. <laughs> Umaandar ah. Okay, isang beses pa. Pinaglaruan na. Ano. Okay, pinatay ko muna sa side stand. Tapos pag pinastart natin siya, hindi mo na kailangan pum pumihit pa ng preno. Mag-i-start na kagad yung makina. Ayan. Okay, troubleshoot na natin kung ano problema nito. At uh, kalkulin natin yung harness dito sa may part ng battery. Hanggang dito. Dito, kalkulin natin. Mapapansin nyo, tinanggal ko yung kanyang ano, uh, battery cover. Kasi kanina, check ko yan, inon ko. Ni brake light switch, wala. Hindi siya nagpa-function yung brake light switch. At uh, nakita ko nga, may isang naputol. Ayun, naputol na yung fuse. Pumutok na yung fuse niya. Namatay na kusa yung ano, yung ilaw. At uh, kapag inon mo naman siya, mag-on siya. Kaso pag pinustart mo siya, hindi siya andar. Kumbaga, pinuputok niya na yung fuse. Kaya malamang sa malamang ito mga sir, short circuit yung kanyang harness. Kaya napaka-importante kapag uh, medyo may katagalan na yung unit natin, dapat pinapacheck na natin yung harness natin para hindi tayo maabala tulad nito. Ang gagawin na natin?
Okay.
Okay, kasi natin yung kanyang headlight. Tapos yung uh, fairing sa may ano. At uh, ilalabas natin yung battery harness niya para ma-check natin kung saan nanggagaling yung problema nito mga sir.
Ito mga sir, tanggalan natin yung kanyang headlight saka yung flaring sa hulihan niya. Susunod naman natin tatanggalin yung kanyang battery harness. Check natin dun sa pinakailalim. Dahil sa sobrang tagal na rin yung motor, two thousand year model pa ito, eighteen. Siyempre yung kanyang uh, harness, ito yung pinaka, ano, pinaka kwan talaga mga sir. Kapag uh, sa katagalan. Kaya kailangan dapat nagpapacheck up tayo ng mga harness natin. Kaya ngayon, bubuksan natin. Mahalata naman natin dito sa motor ni sir. Yeah, wala ka linis-linis yung kanyang ano kasi nga bihira nga ito mabubuksan. At uh, parang matagal lang hindi pa nabubuksan ito. Kaya i-check natin yung battery harness. Yun yung pupuntirihin natin mga sir. Yung battery harness. Tapos yung harness mismo na manggagaling doon sa pinakababa papunta rito sa may throttle body natin. Yung pinakailalim niya. Check natin yan. Kasi kapag uh, sa katagalan at uh, napasukan ng tubig yung kanyang harness, mayroon dong uh, hindi nabalatan doon. Doon kasi yung uh, parang uh, drainage nung ano, nung uh, tubig. Kaso nga lang sa tagal din, yung kanyang mga wire nagko-corrosion. Kaya kung bakit na lang na kahit na hindi nakasusi, nagumi, ano, uh, umaandar yung motor. Dahil nakatrigger na doon sa mismong ano, sa relay. Doon sa main, yung pinakamalaking relay sa battery natin. Kung baka nakatrigger na siya kagad. At uh, kapag pinatagal mo siya, doon na puputok yung uh, ten ampere na fuse.
Ito naman sa akin ay one hundred K na yung tinakbo nito.
Ah, sulit na sulit na rin.
Sulit na rin. Sulit na rin yan.
Kaya, tumasa, natanggalan natin yung uh, battery harness niya. Ito yung uh, lagi ko sinasabi na napaka-importante na dapat dino-double check natin to dahil nasa ilalim kasi to. At uh, hindi natin na-maintain or hindi natin nakikita kung naliligo ba ito sa ano sa tubig. At anong uh, pagkatanggal natin mga sir. Yan, may ngat-ngat siya ng ayan ah.
Good morning. Ito na yung
Or uh, hindi pala ito ngat-ngat mga sir. Nangat-ngat ito dahil sa ano sa flarings, sa chassis, ganyan. Buti nga lang ito nasa part ng ilalim ng uh, excuse. Dito sa ilalim, hindi siya totally uh, dumikit sa body. Kapag ka once na dumikit ito sa body, matik yan. Pati E C U damay, da, sira-sira kagad yan. Kaya ito yung nangyari. Nung nabasa, ayan na, nagsiself, ano na siya. Uh, start.
vlog mo na ba yun?
Ayan o. Oh.
Ay, wala pa naman. Hindi kumuha ko nga hindi nga sa'yo mo.
Yan, nabalatan. Ngayon, nabasa siya, kaya nagkaroon siya ng short circuit. Maya-maya, puputok na yung ano, fuse. At uh, yung pumuputok na fuse dito mga sir. Ayan. Yung dito. At uh, para makita natin kung ano yung uh, tinutukoy niyan, tignan natin yung ano. Kasi ito, mayroong siyang ano to eh. Mayroong naka-indicate dito.
Yun daw, yung nasa papel ba?
Yan, yung pumuputok mga sir, yung backup na ten ampere pagitan ng ano, katabi ng main, main fuse. Yan, kaya idudugtong na natin to or babalutan na natin to ng ano, ng electrical tape. Ito mga sir, nabalatan ko na siya. Yan, nabalatan to. Itong uh, brown na to, accessories wire din ito. Papunta ito sa ano, sa yung uh, resitan. Tapos dumikit din yung isa. Ito, dumikit dito sa wire na to na nakakonect yan sa battery. Kaya kapag ka, ano, nagkukusa na lang siya. Kahit naka-off yung susi, umaandar yung motor, pwede mo paandarin. Maya maya, puputok na yung fuse. Yan, dahil dito. Kaya babalutan natin ito ng ano, ng electrical tape, kakapalan natin. Kaya ito lang din naman yung nakikita kung anong problema. Ito, pwede pa itong ano, i-repair mga sir. Huwag muna kayo kagad bumili ng pyesa. Ito, nasa ano to, nasa one two na yata presyo nito ngayon yung battery harness natin. Wala pa yung mga relay, wala pa yung mga fuse. Kaya sayang naman kapag bumili tayo ng bago, eh, pwede naman itong i-repair. I-repair na lang natin. Ito mga sir, nabalutan ko lang siya ng electrical tape. Tapos ngayon, kakapalan natin to. Babalutan na natin to. Kasi ito yung uh, ano, uh, delikado rin sa tagal na rin ng ano, ng unit natin. Diyan na siya nagkakaroon ng ano, rumurupok yung ano, di kaya nagagasgasan doon sa ano. Okay, balutan na natin to. At uh, balik na natin. Ito mga sir, nabalutan ko na siya ng uh, electrical tape. Nasip na natin. Hindi ko tinanggal yung ano, yung parang serial niya. At uh, ngayon, ibabalik na natin to dito sa loob para matesting na natin kung uh, kung na ba, kung hindi na siya aandar nang naka-off yung ano, susi. Ito mga sir, ibalik na natin yung uh, battery. Ayan, ito na yung uh, fuse box niya. At uh, siyempre, sinabay ko na rin ito mga sir, uh, binalutan ko na rin. Kinapalan ko na ng ano, electrical tape, tapos nilagyan ko pa ng ano, plastic doon sa loob. Purpose niyan. At uh, kung napanood nyo na yung mga videos ko ng mga nakaraan, na nasisira yung computer box dahil dito, sumasabit yung ano, yung wire or uh, dito kumakaskas. Ngayon, kapag uh, takbo ng takbo, umuulan, nababasa, nagkakaroon ng short circuit, doon na nagkakaroon ng anong problema sa computer box. Okay, start muna natin. Paandarin muna natin para pakita natin. Ito, si Kapulong nagagalit eh. Okay, nung una, bago natin siya kalasin, kahit na walang panel, pag pinustart mo, umaandar na. Ngayon, ito, back to stand, standard na siya uli. At uh, pag inon mo na yung susi, bubukas na. Start natin.
Ayan, nagbubukas na siya ngayon. Tapos pag pinatay mo siya, dapat mamamatay na rin yung makina. Nung una, nung una bago natin buksan to, kahit patayin mo yung susi, hindi namamatay yung ano yung uh, makina. Patay na to, hindi namamatay yung makina. Patay natin.
Ano, sobrang ano na, tunog.
Okay, namatay na. Isa pa. Okay, yan yung standard niya. Balikan natin yung clearing.
Para umabot eh.
Okay, ito mga sir, ibalik na natin yung clearings at uh, nilabas kaagad ni Kapulong dahil uh, marami pang nakapila. Ayan. Okay na siya. At uh, ayan, marami pang nakapila mga sir. Andito rin si uh, vlogger na si Boy Tinapay. Ayan, shout out sa'yo. Okay.